Ano ang maaaring mangyari sa ating mundo sa taong 2085? Kung ikaw ay mahilig sa ganitong mga kwento at sa mga bagong teknolohiyang pamamaraan na ginagawa ng mga dalubhasa, pakinggan at panoorin mo ito. Taong 2085, isang makabagong mundo ang bumungad sa sangkatauhan. Ang teknolohiya ay umunlad ng husto at halos lahat ng bagay ay otomatiko. Mga lumulutang na sasakyan ang bumabagtas sa himpapawid at mga matatalinong robot ang katuwang ng tao sa pang-araw-araw na gawain. Sa lungsod ng Nueva Tierra, isang syudad na itinayo sa gitna ng lumang disyerto kung saan nakatira si Elias, isang engineer nag-aaral ng epekto ng matinding pagbabago ng klima sa mundo. Simula nang bumilis ang pagkatunaw ng yelo sa mga pole, lumawak ang mga disyerto at lumubog ang ilang lungsod sa tubig. Kaya naman ang mga siyentipiko ay patuloy na naghanap ng mga solusyon upang muling ibalik ang balanse ng kalikasan. Isang araw nakatanggap si Elias ng tawag mula sa isang kasamaan. "Elias, may bagong tuklas na teknolohiyang maaring makatulong sa pagre-recover ng mundo. Kailangan mong makita ito." Pumunta siya sa isang laboratorio sa ilalim ng lupa kung saan ipinakita sa kanyang Genesis Project, isang teknolohiyang kayang muling lumikha ng masaganang kalikasan sa mga patay na lupain. Ginagamit nito ang pinagsamang AI at bioengineering upang magtanim ng mga puno sa loob lamang ng ilang araw, maglinis ng polusyon ng tubig at muling buhayin ang mga nawasak na ecosystem. Ngunit may isang problema. Upang gumana ang proyekto, kailangan nitong gamitin ng isang bihirang elemento mula sa kalaliman ng dagat. Ang pagmimina nito ay maaaring makapinsala sa ilang bahagi ng mundo. Nagkaroon ng matinding pagtatalo ang mga lider ng syudad. Gagamitin ba nila ang Genesis Project kahit may posibilidad na masirang ilang bahagi ng karagatan? Sa huli, nagdesisyon si Elias at ang kanyang pangkat na pag-aralan pa ito ng mabuti. Nakipagtulungan sila sa mga dalubhasa upang makahanap ng alternatibong paraan. Matapos ang 3 taon ng pananaliksik, natagpuan nila ang isang mas ligtas na paraan ng pagkuha ng enerhiya mula sa araw upang mapagana ang Genesis Project nang hindi na kailangang sirain ng likas na yaman. Loob ng ilang dekada, ang mundo ay unti-unting bumalik sa dating kasaganaan nito. Ang disyerto ay naging kagubatan, ang hangin ay muling naging malinis, at ang mga lungsod ay natutong mamuhay ng balanse sa kalikasan. Si Elias at ang kanyang pangkat ay itinuring na bayani, hindi dahil sa kanilang teknolohiya, kundi dahil sa kanilang pag-iingat sa kalikasan habang nililikha ang isang mas magandang kinabukasan. Ang mga kwentong ito ay hindi katotohanan, kundi ito ay isa lamang na maaaring mangyari sa hinaharap.
Kaya kung ikaw, ano ba ang nasa isip mo na maaaring mangyari sa hinaharap?